Oo. Musulod man dito dire.
Kukunin muna natin yung lupa.
Siwit ka.
So kadugo, ganito yung pagdadala oh.
Oo. Musulod man dito dire niya.
So good morning kadugo.
Ha?
Masubida na kita. Makadi kita mag ano, mag magkukuha magkukuha kami ng uring, no?
Naginom ka mo kagabi.
Oo.
Uy, kapoy ko kulop. Puro ng tubig.
Magkukuha kami uring kataas ito.
Puro ng tubig. Kwarta. Tigaan ko ng anak na mo.
Makadani kami ha.
Ubus na na ko.
Maghahangad kami uring. So sina kadugo, adi kami na may ah. Nandito kami ngayon sa may Kabitunan.
Ito.
Barangay Kabitunan. So ang aming inaakyat o kadugo, sobrang taas yan, oh. Tapos kung makikita nyo sa pababa, papakita ko sa inyo, yun oh. Yung kasama ko yun oh.
Tama, sama unggoy.
Ah? Yun ang kasama ko. Wo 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 eh na muk muk.
Unggoy. Unggoy nga.
Ha? Ang taas dito sa ano, yung paakyat dito sa bago kayo makarating sa
Rong.
dili ako unggoy. Para kaniyo.
Ang tatay hadto nina nina ko nanay magbukto.
Kasuga.
Sal sal magpratod kami ito.
Para kanay parak. Para kanay parak.
Ang tinararong.
Para kanay.
Hmm?
Para. Dako.
Ano?
Guliyati.
Oy! Hindi na.
Talo kit.
Eh, sa kaon ka. Kami ito niyo. Adi no, oh.
Ka paki pakita ko ang pagkaon. Dako pag dako pag kuan pati pati parot ka una para umindigira.
Oh. Ay, oy.
Sige.
Uy, lugar.
Sige.
Aday, oh.
Pati parot para umindigira.
Uy, oy.
Nice.
Uh.
Ano na?
Nandito na ngayon kami sa sa gitna ng bukid. Nandito kami sa gitna ng bukid. Ah. Ay tayo ngayon, magpapausok muna tayo. Sobrang marami dito yung mga wakwak, ang namok, tawag din namok. So magpapausok muna tayo bago tayo mag ano ng uring, magkuha kasi sobrang marami yung lamok dito. Grabe. So, so pausok muna tayo. Umuusok na. Ayos na.
Ah?
So Patingin ko sa inyo kung
Oh no!
ito yung kukunin natin ng uring. Ito. Ito. Ito yung kukuhain natin ng uring. So, kahapon kadugo, ginawa natin, ginawa namin ito pag uring. Tapos ngayon din kukuhain na natin. So tara, wala lang intro-intro. Banat na na tayo para makatapos tayo agad. So tara. Uring, ito muna yung gagawin natin. Kukuhain muna, kukunin muna natin yung lupa. Tapos
Wala na ba dito sa Ringgong?
bago mag ano ng uring, kasi tinabunan namin ito ng lupa para hindi masunog. So ito, kunin muna natin yung lupa dito sa ibabaw. So ito na yung pinausok natin, oh, malakas na. Iyo, bulig yo. Mayroon ako sa kasama pero hindi tumutulong. Ayun lang oh, parang ano, may tagatingin lang. Hindi, hindi to makaka tapos tayo. Dito ka para ma makita ka oh.
Ah, dito.
Ha?
Kita ito ya. Pagkadi ah. Ay, mangilaw ito.
Hindi na tumulong. Anong klaseng tao ito?
Wow.
Dito na yo.
Damo man ni damo damong kahoy. Dapat magkahoy dito dako.
So ganito yung ginagawa namin. Kunin muna namin yung lupa dito sa ibabaw bago kunin yung sa ilalim, kasi pag hindi kinuha yung lupa, yung oring kalalagyan ng lupa. Kaya itong ginagawa namin pag ano, inuuna muna namin yung lupa bago magkuha ng uring.
So kadugo, ito na yung uring. Natanggalan natin ng kahoy sa ibabaw. Tapos ito pala yung nilagay namin, oh. Ano, pak, upak ng upak ng ano, saging. Upak to ng saging kay para hindi ma, para hindi masunog yung uring. Kasi pag hindi natin ito linagyan ng oh, yun, puno, oh. Yun, yun ang uring. Yan. So ngayon, ilalagay ta, ilalagay natin sa sako. So tara kadugo. Ilagay.
Bantay. Bantay.
Ata. Ano pa, ano to yung ngaran?
Ah?
Kay pagpuka nito, pagpakilala ka yung ngaran kay
Oh no!
makikita dito, di ba, yung uyab dito kan Andre, kuha bugto, di ba?
Yes!
Di ba nakrasaim?
Yung.
Oo, at yung bala namin, ano na, sira, sira na yung bala namin.
Wala tat makakita na dito. Ito, makakita na baligya.
Oh.
Guba naman ito. Wala ito nakaupod nito.
Hmm?
Dito, katangdan. Kita kadala dito, luksuan.
Ito, naka isang sako na tayo.
Wow.
Na, oh, puno na. Naka isang sako na tayo, so tatabi lang muna natin.
Ah?
Yeah!
Uy, dito lang muna tayo. Kaya sa pangalan.
Ha? So ito, kadugo. Na pangalawang sako na tayo. Dalawang sako na malalaki. Yung tawag dito sa amin, pids. Dalawang, naka, dalawang pids na tayo, nakadalawang pids.
Yes!
So, ito na. Pangalawa to.
Yes!
Sige, ito, Goliath, kung anong ngaran. Sige.
Ruben yan ako nyaran, Ruben.
Sige. Shout out. Sige. Sige, shout out. Alkaran Robin. Sige, ugari. Yan na kayo. Nagsasunod. Mo.
Nangipa man, yan man.
Sus.
Siring naman na. Nasa ulat ka.
Ah?
Bata, krakido, tulong bata.
Tulo kang bata.
Mga babae, dara malabon. Ako nagpalit, kaya dagat malabon. Waray, waray.
Mapagay. So kadugo, tapos na tayo mag tapos na ako magtahi ng sako. So magagawa tayo ng malalagyan sa pagdala sa yung dadadaan ko. Magagawa tayo ng lagyanan para hindi tayo mahirapan. So magagawa tayo kasi yung dadalhin natin dalawang sako na malalaki. So ito yung gagawin natin yung pag So kadugo, ganito yung pagdadala oh. Yung pag dalawa yung dinala nyo, ganitong klase yung pagdadala sa sako.
Wow.
Dalawang sako. Pwede din, pwede din talian nyo kung dalawa. Ito kadugo, be, mahirap ito kasi ano, malalaki yung sako.
Nice.
Bigat. Whew. So kadugo, hanggang dito lang muna tayo kasi mahirap yung daan kasi kikita naman ninyo kung yung daan kung gaano kasikip. So hanggang dito lang muna tayo kasi
Oh no!
mahirap kasi yung daan. Kaya hanggang dito lang muna tayo kadugo. So kadugo, bye bye, good luck. Ingat na lang kayo. Sa susunod na lang ulit tayo magkita-kita sa susunod na video ko.
Yes!
So kadugo, shout out na lang sa inyo lahat.
Wow.
So bye bye kadugo, ingat na lang kayo.
Wow.
Bye bye.
Yes!